Paano i-check ang ating Tithes contribution? I-type sa search ang CFC Members Portal. I-click ang Couples for Christ Members Portal. I-type ang member ID number at ng inyong password. I-check kung nakapasok ka na sa inyong portal at makikita mo ang inyong pangalan sa welcome page. Hanapin at i-click ang Tithes sa navigation choices. Dito makikita ang mga ibinigay nating tithes sa bawat buwan. I-click ang Show button para makita ang amount na ibinigay niyong tithes para sa buwan na yon. Dito makikita ang mga reference number na naipasok na sa ating CFC portal ang inyong tithes at ito ay para sa inyong kaalaman. Maraming salamat at pagpalain nawa tayo ng ating Panginoon.